Eh, hindi sila yung nakikiusap na sinira, o binubuhat na.
Nay! Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di ba? Piyan nyo na kagad yun para pagdating namin, uubusin natin yan.
Hindi, hayaan nyo sila para ilang beses tayo nagmasabi.
<laughs> Ayun, may pi- Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kaya nga, okay. Di, briefing ko lang muna kayo, ha? Briefing ko muna. Para yung trabaho natin, ma maayos, ha? Tayo, magtutulungan, ha? Kasi ba bago, bago, bago nyo ako kasama, eh, ha? Oh, eh, kasama ko, ako una, eh. So ngayon, tayo magtutulungan. Wala tayong iwanan, ha? Tulong-tulong. Huwag yung, ito lang yung tatrabaho, ha? O tayo, tulong-tulong, magkakasama tayo kasi mahirap yung trabaho natin. Baka mamaya, may tarantado dyan, huwag naman sana, may kumadyot eh, kung ano man, di ba?
Oo.
At least, kung tayo sama-sama, may ilang yan.
Meron. Meron.
Oh, ha? Oh, tulong-tulong tayo. Ang gagawin natin, i-clearing natin to dahil maraming reklamo. O, pagkatapos, yung mga obstruction nila dyan, tanggalin. Kunin natin, kunin. Lalo yung mga sidecar na, lalo yung sidecar na wala namang mga gulong, mga ano, yun ang nirereklamo. Pati yung report doon, yung eskwelahan doon, nirereklamo rin yun. Ha? O, tulong-tulong tayo, ha? O. Magandang umaga, o. Sige, pare. O, magandang umaga, ha? Ayusin mo yung ano, pagdadrive mo, ha? <laughs> O, sige na. Halika na.
Nasilip ka tuloy.
O.
Okay, okay, okay.
Ah, ah, magandang umaga ulit sa inyo, ha? O, yung mga, may kasama tayong mga vlogger. Ito, tagapagtanggol natin to. Ha? Hindi yung ibang vlogger na kukoy kikita lang sa atin, ha? Ito, tagapagtanggol ni natin, tagapagtanggol ni Mayor. Ha? O, ito ang makikita yung talagang nangyayari sa ginagawa natin, ha? Hindi yung pakitang tao lamang, ha? O, sige, sige na.
Anong date ngayon, Jen?
Ha?
Anong date?
Ha?
Date. Stick. Date.
Ah, date ko nga pala, oh. Ano ngayon, ha? Ah, July sixteen. Baka may mag mag magtatanong na naman sa inyo. Ha? O, ano to? Bago to.
Bago.
Fresh na fresh. Ha?
Walang amag.
Oo.
<laughs>
Lumulundag-lundag pa. Ay, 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 ay.
O mga kaya, nandito tayo sa Manlunay Street, Corner Pavia. Kasama natin siyempre D P W Highway Division District one, siyempre. Ilaw.
Ito na lang, ha?
Oo, no, dito tayo tuloy na reklamo.
Tapos, yung ano, report.
Oo.
Ha?
Paturo mo lang.
Ito nga mga to, para makita nyo lang, kagaya may ganyan. Kasi pagbigyan natin, may patay.
Ay, oo.
Ha? O, kaya nandyan yan, ha? O, hindi naman magtatagal yan, eh. Yan lang yan.
Pare, patanggal mo na to. May meron kami M T P B. Sige, patanggal mo. Patanggal mo. Lahat ito ha, lahat ha. Patanggal niyo yan, lahat. May kasama ako ng M T P B. May tao ba yung barangay? Walang tao dyan, kahit sino? Mga barangay pala kayo, wala pang tao. Nahihirapan.
Barangay.
Tignan mo.
Pag may sunog, wala na.
Wala ba tao yung barangay? Tanghali na, wala pa. Pambihira niya.
Pero si ano, bossing?
Hindi, kagawad. Kagawad. O, ito. Oh. Ayan.
Ano yan, oh?
Hindi, kukunin yung mga ganyan. Oy, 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 ngayon na, ngayon na. Ngayon na, ngayon na. Ngayon, ngayon. Sige, ngayon. Ako! Ako! Sige, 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 tandaan, oh. Ah, sige, tandaan. Sige. Ako, hindi ako nagkulang dito. Ha? Last week, pumunta ako sa inyo. Nakiusap ako sa inyo, ha? O, ngayon. O, dalawang beses ako pumunta rito. Kasama ko si chairman. Nakiusap kami. Kasi gano'n naman ang gusto niya eh. Makikiusap eh. O, o ngayon. O, eh, lilinisin natin to. Wala na sila reklamo kasi nagpunta na ako rito eh. Pinakiusapan ko na yan. Nag-megaphone pa kami dito.
Yun. Oh, lagi may abiso si Heneral Sukat pagka pumupunta sa barangay. Ah. Kaya talagang uh, walang excuse. Baka may mag-comment na naman dyan, sabihin, eh, hindi binibigyan ng abiso. Meron po.
Yorme ko is the best. Vice Mayor G. Atienza. Make Manila Great Again. Mga puro araw natin, Wednesday, July sixteen, twenty twenty-five. Sama natin ang nag-iisang Heneral Sukat. Dito po tayo ngayon sa,
Hindi, sino mag-aayos?
hindi ako nagkakamali, Pavia. Sorry po.
Hmm.
Alamin na natin mamaya kung anong uh, barangay.
Oh.
Meron uh, complaint.
Tama yung ganito. Kaya mo na.
Mga may harang.
Kunyari wala ka nakita.
So, yan, tama lang mga puro. So far, ito pa lang uh,
Ano ito? Yan, mga yan. Lahat, lahat, Oo, oh, lahat, lahat.
Ito nga, wala pa oh.
Paluluwagin natin to. Are! Are, liga!
Ayun, oh, Heneral Sukat, kasama natin siyempre Flood Control, Highway Division.
Kailan ako pumunta rito? Oh, ano sabi ko?
Bitawan niyo muna yan.
Nakiusap ako sa inyo, di ba? Magki-clearing. Eh, hindi nyo ako pinakinggan eh. Akala nyo siguro, nagbibiro ako eh. Di ba? Oh.
Hindi mapagbiro ang isang Heneral Sukat, mga kayon.
Hindi, pinakiusapan ko muna to, pare.
Oh, today is July.
Pinakiusapan ko muna sila bago ako pumunta ngayon dito. O ngayon, bumalik ako.
Oh, correct.
Kaya wala sila masasabi sa akin. Kita mo, hindi naman sila pumapalag. Eh kasi alam na nila eh. Kita mo, mamaya yan, luluwag yan. Makikinis yan.
Araw natin ngayon is uh, Wednesday, July sixteen, twenty twenty-five. Kasama natin ang uh, Heneral Sukat ang nag-iisa, syempre Mayor Yorme Isko Moreno at pati na rin si Vice Chi Atienza. Make Manila Great Again.
Okay na yan. Kakayanin natin yan. Kahit kokonti tayo, kakayanin natin yan. Andito ako.
One man team yan, ano, boss?
Eh kasi maraming absent ngayon. Siyempre, tag-ulan eh, di ba?
Ah.
Eh medyo may...
Madilim kanina.
Oo, eh, lalo yung iba dyan. May mga rayuma na.
May gout na.
Ikaw ba, ikaw ba, boss?
Ah?
Ikaw ba? Sumisipa pa, sumisipa pa.
Ay puta, ano to eh? Ah, parang, parang sting to, sting.
Amphibian, no?
Nay, huwag ka nervyusin. Eh, nung pumunta ako rito, dapat nung pumunta ako rito, inayos nyo na yan, di ba? O ngayon, ninenervyos kayo, pambihira. Oh. Pare, yung ano, yung nanay mo, yan mo, baka mamaya.
Kaya lagi mo muna meron, wala pa tayo.
Sige, sige.
Tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo na kagad. Tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo muna. Sumunod muna kayo.
Oh, Chairman.
Yun, Chairman.
Ah, ito si Chairman.
Magandang umaga po.
Ah, magandang umaga, ha.
Good morning, Che.
God first.
God first yan si Che.
Chairman, kailan ako pumunta rito?
Oh. Pangatlong beses na po ngayon.
Yun.
Oh, ano sabi ko?
Mag-ligpit, mag-ayos, linisin.
Oh, ay hindi hindi sumunod eh.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo yan.
Yun. Galing, oh. Galing, Che, di ba? Ay, ano?
Che, Che.
Jen.
Baka meron kang taong kagawa, kagawa doon kay barangay. Pasabihan nyo na kagad yun para pagdating namin ubusin natin yan.
Hindi, hayaan nyo sila para ilang beses tayo nagsabi.
<laughs> Ayun, may, may, may blessing, Jen.
Oh, kaya nga, oh, ilang beses naman na ako. Ayan ha, tanggalin ha.
<laughs>
Tatawag tayo ng M T P B para matanggal yung mga truck na yan, oh. Ginagawa niya parkingan yan eh. Nay, te, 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 te. Te, te.
Alisin nyo na! Huwag na kayo mga... Alisin nyo na! Sige na, alisin nyo na! Alisin nyo na! Huwag na kayo mga twiran! Alisin nyo na! Alisin nyo na! Wala na mga ngatwiran. Sige na, hindi nyo tanggalan. Alisin nyo na! Alisin nyo na! Sige na, nong, alisin mo na, nong.
Nay.
Tanggalin nyo muna yung kalat.
Dito ka na eh, baka mamaya maano ka dyan. Oo, ate, paano mo nga si nanay? Baka mamaya eh.
Thank you, bossing.
Si Bona. Eh, asa siya, no? Oy, magandang, ano, magandang umaga po. Oo, ay, hindi kami, hindi kami nagkulang, ha, gawad, ha. Oh. Tanod lang po dun. Oo. Pwede ba tayo tumawag ng ano doon? Sa may pritil ng ano, ng M T P B? Sabi mo dito ako, kamo, baka pwede naman. Sabi mo kay chairman, pakuha tayo ng M T P B. Okay, pakuha tayo ng ano, M T P B. Dito sa may pritil, sabi mo dito kami, kiklearing kami. Oo. Sabi mo, kiklearing kami. Marami na ito ano eh, marami na ito kamo ano. Ito towing kamo.
O yung kanina nakita nyo nagsalita, si uh, chairman yon dito. O eh, kita nyo naman, o, ilang beses nang bumalik si uh, General Sukat dito para mag-abiso. O eh, ngayon, wala na daw uh, pakiusapan ang sinabi. O hindi naman nagkulang ang kampo ni General Sukat para bigyan ng adviso. Yung mga ganitong klaseng operation. Uh, may, means, siyempre, hindi natin minsan nare-record, pero kadalasan, eh, lumalakad na si General, kinakausap na yung mga barangay-barangay.
Pare, ano naman, nandiyan ka pa. Nakita mo na nagki-clearing, nandiyan ka pa, pambihira ka oh. Lalo tayo sisikip niyan eh. Pa, papatpatin na kita nito oh. Alis ka muna dyan. Baka mo naman ako, di na ako, ready na ako. Wala na, sikip na ng daan eh, no? Tignan mo. Pare! On! Pwede ba tayo, ano? Paki, paki, okay lang ba? Tatawag tayo ng ano eh, M T P B. Dito sa may Pritil.
Sinong ano natin doon? Sinong
Si, si Ruiz. Andito ako. Okay na, nagpano na ako ng chairman eh. Pinano ko na.
Oh, sige, sige.
Para ano natin, ha?
Nandiyan si Chairman.
Oo, oo. Ito yung inspector natin.
Uy.
Yan, yan. Iikutan uli natin ito. Magdadalawang ikot tayo para makita natin na malinis. Ha? Pag-ikot natin dito, iikutan uli natin para talaga malinis, ha? O, patatanggal natin ito, papatawag tayo. Pare!
Opo, Jen.
Sabihin mo, andito kami sa may Pritil, baka kaila-, kailangan namin ng assistance.
Kanino po to? Andito. Pupunta po ako ng Pritil.
Oo.
Tapos sabihin ko po nandito po kayo sa patio.
Oo, baka pwedeng uh, pa-assist ng ano, ng uh, M T P B kamo.
M T P B po. Opo, opo.
Ha? Sabihin mo, banggitin mo na rin si Ray.
Opo, opo, opo. Opo.
Kailangan natin eh. Kailangan natin ng M T P B.
Daan muna, dadaan. Sige, ah, sige, ah, sige na nga lang ba? Pinasisip nyo pa eh.
Eh, hindi nga ako eh.
Wala na po na. Uh, dito na ito po.
Yung may gamit, may gamit.
Kunin niyo, sige, kunin niyo. Kunin niyo. Kunin niyo po, sige. Hindi, hindi kami kumukuha ng gamit. Kunin niyo po. Pakicheck ko ha, baka may naiwan kayong mga pera, mga ano ha. Kausapin niyo si Kuya. Pag kumo, pag umalis po kayo wala tayong problema ha.
Ito yan.
Trabaho. Trabaho lang po tayo ha. Wala tayong problema ha. Paul, baka paano ba Paul?
Ate! Ate Kote!
Kaya mo sa gitna para masira na.
Kayo wag niyo sirain.
Hop, hop!
Hanap buhay yan.
Okay.
Naghahanap buhay, hindi naman magnanakaw.
Yun, yun. Wasakin nyo na para hindi tayo makakaguruan. Hey, may panali ka dyan? Tali mo nga yan. Yan, yan, yan. Nakaharang yan. Tali mo rito. Yan, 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 yan. Truck na yan. Tali mo rito. Ay!
Pati yung kunin mo!
Mamaya po, mamaya. Pati ano?
Di amin yan! Amin yan! Kahit kunin niyo yun, di amin. Kunin niyo!
Hindi mo ko na P B B yan.
Eh, hindi sila yung nakikiusap ka sinira, o binu binubuhat na.
Nay! Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di ba? Nakiusap ako, tanggalin nyo eh. Hindi nyo tinanggal eh. Nakiusap ako eh.
Wala akong sinabi sa amin.
Andito ako, Nay. Kasama niya ako, may megaphone ako rito. Nakiusap ako sa inyo, tatanggalin. O ngayon,
Eh, binu eh binubuhat na ho ng pamangkin ko, ba't sinira niyo pa?
ngayon, ngayon nyo lang binubuhat. Eh, bakit hindi nyo tinanggal noon?
Hindi ho kasi wala ang dadaanan eh. Kinuha na ho yung nasa ibabaw.
Eh, yun na nga, wala nang dadaanan, nakaharang.
Nakikiusap sa inyo, ayaw niyo.
Ako, nakiusap po.
Ayan, pakilagay na lang po dito.
Nakiusap ako sa inyo.
Hanap buhay yan, di naman nanakaw yung mga tao na yan.
Wala, nirereklamo na nga kayo eh.
Huwag niyo na hulihin niyo.
O, tignan mo, lumuluwag.
Nagkawat ang may-ari niya.
Hindi nakakapaan ng tao.
Bante, bante, bante. Hey! Bante! Bante! Yeah, yeah, bante!